Okay.
Ugun sa inyo.
Sige.
Kalbo.
<laughs> Oh, wala kayong pambili?
Wala.
Wala.
Wala. Wala. Wala.
Ay, saan pala ang ano, mama niyo?
Sa bahay.
Anong gawa?
Wala ba? Wala di.
Galaba?
Wala ang mama ni Munol.
Ano? Bigyan, gusto niyo ice cream?
Opo!
Oo.
Opo!
Ah, pakabait kayo ha.
Opo.
Walang pakabait. Sino mabait dito?
Ito!
Sigurado lang mabait ha. O, sige, yung walang pangbili, bibigyan ko.
Pakaway yan o. Ito ka pakaway man o.
Na. Ha?
Pambato yaw, pambato.
Oh, wag lang, wag mo pambato ha.
No. Di mabait.
Suhulan ko yung mga ano, magpakabait ha, na bata ha.
Aw, gatrabaho doon.
Sige.
Gatrabaho doon.
Yeah. Sige, nabigyan ko na yung iba no. Ilan na yung nabigyan ko?
Isa lang.
Sige.
Ay, ako po.
Pasalamat ko kay ano, kay Noel, kay Noel.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po.
Kuya Noel. Salamat po Kuya Noel.
Salamat po.
Salamat po, Noel.
Salamat po, Suel.
Suwin.
Noel.
<laughs> Ayos sa'yo magbigkas.
Noel. Noel.
Noel.
Noel.
Ako yung salamat.
Salamat po.
Salamat po.
Ah, pasalamat kayo sa Noel's Ice Cream.
Salamat po, Noel Israel.
Yon.
Salamat. Pwede kita salamat.
Oh.
Akin yun.
Isa, dalawa,
Ay, ako.
Wala ako.
Eh, wala ako.
tatlo na yun, oh. Wait lang,
Di pa.
yung walang pambili lang, siyempre.
Sabi mo kanya.
Kung yung may pambili, di, oh.
Sa.
Oh, tingin ka doon, tingin ka doon.
Salamat, Noel.
Salamat po, doon.
Salamat po.
Salamat po.
Po.
Yun.
Salamat po.
Salamat po, Uwel. Salamat po, Uwel.
Welcome!
Bye, stress mo na yung maliit.
Salamat po. Salamat po, Kuya Noel.
Salamat po, Noel.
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 Uncle Noel.
Uncle Noel.
Uncle Noel.
Yun.
Salamat po.
Oh.
Ay, salamat.
Sino pa?
Tawa?
Isa na lang. Sige, isa na lang ha.
Si J-Boy pa. Wala kang binta niyan. Si J-Boy. Yun pa.
Di ba? Pag namigay tayo, mayroon yung bibili.
Yes, kwan.
Oh, wala na ha. Nabigyan ko na lahat. Tinapay sa'yo.
Init din. Magpabait daw, wag ka magpambato.
Huwag mong pambato. Bad yun.
Siya iluwa na katiriyan. Alam namin. Ginatiliwan tayo.
Yeah.
Ginatiliwan tayo.
Okay, thank you. Yan. Tuwang-tuwa sila mga guys, oh. Mga bata na
Ginatiliwan tayo na. Live ko dapat.
nakatikim ng ice cream.
Ginatiliwan tayo na. Live mo?
Pag walang pera, di libre muna. Paglaki niyan ay maiisip nila na si Uncle Noel, panlibre yan noon. O, di ba? Oh. Kaya pag naglaki rin kayo, magpanlibre rin kayo ha.
Yeah. Opo.
Oh, may trabaho na kayo.
Wala.
Pangarap ko ay maging engineer.
Oh, dito ka magsabi. Anong pangarap mo?
Salamat, Well.
Dito. Dito. Oh.
Dapat may pangarap yung nilibre.
Hmm. Oo, dapat may pangarap yung nilibre.
May trabaho kami, Wen.
Hindi ko na libre yan pag hindi.
Oh, ito ang una, yung unang-una yung nilibre.
Anong, ah, ano yung una kong libre?
Pangarap ko naging engineer.
Oh, yun. Pag engineer ka rin?
Pangarap ko engineer. Pangarap <laughs> bay magsandalo.
Oh, ikaw, oh, doon oh, sa kami. Doon oh, sa harap ng kamera. Sa harap ng kamera. Ay! Ah, sige, pasok ako dyan. Tapos ito.
Pangarap ko po ay sandalo. Pangarap ko ay sandalo.
Sundalo, sige. Ayusin mag-aral ha.
Apa.
Oh, sige.
Toy, DJ!
O, di, tuloy na ako doon. Tinatawag na ako doon sa kabila eh. Bibili daw sila sa compound ni ano, ni Konsihal.
DJ, ito pa. Pangarap mo. Bye-bye. Pangarap ko po ay maging wala.
Maraming salamat po. Pa-subscribe naman dyan sa at pa-like and share na lang sa ating FB.
Pangarap mo maging subscribe.
Kay Noel Montero at sa Noel MONTERO'S VLOG at sa aking YouTube channel.
Thank you. No. Ay, mga.
Maraming salamat po.